Pag ako magtatapon sa pinapatiyan sa may bahay, pwede kaya?
Pwede utol para dumami. Ay pero hindi.
Ay, hindi ba?
Sa running water kasi sila eh. Sa mga fresh water ba. Mga kainsan, magandang umaga po. Oh, wala pang bihis-bihis. Dito pa rin po kami mga kainsan sa Tagkawayan kasama po si Kuya Alvin. Tol.
Ay, magandang umaga po mga kainsan. Nakapasyal din si Utol, Utol. Yung mag-anak po.
Dumiretso kami utol din ay.
Ay, oo. Ay, ibig sabihin ay ano oras kayo umalis ng ano, ng Atimonan?
Wari ko utol ay ano na. Baka mga alas 5 na ng hapon, alas 4.
Ay, pero yan ang bilis ng biyahe ngayon, ano?
Ay oo, medyo matraffic din kaya lang ay maganda pa para sa paamin pagka-traffic.
Ah, sa, oo, pero dito pa punta dito ng Bicol.
Patayabas. Wala.
Ay, ayos.
Pagkaganda ng tubig.
Oo, hello.
Aba.
Yan, ang ganda utol tamo. Yan, dahil bakuli yung kung sila tayo, ay yan yung mga makuli daw ay.
Yun nga ang gusto niya.
Yan, bakuli. Tsaka lamba, yung dala daw. Are, utol, dinig ka. Yan, ay, anuhin mo. Yan, yan.
Ay, yung panty nga pala. Meron din akong panty ba utol?
Oo.
Ayan, pantayin.
Oo, sige.
Ah.
Kunin mo yan ay pababa tayo mamaya.
Yan, si Kuya Kaparnbin nga po pala.
Uy. Opo. Tagkawayan po. <laughs> Dumayo ulit sila, Utol. Ah, salamat, Utol, sa pagbisita. Utol.
Bitin utol ay.
Ha?
Ito ba?
Oo, yan. Ulitin mo.
Bitin po ang banding namin ng minsan. Ngayon po yung magluluto-luto po muna. Tatagay ng kauntian po.
Yan.
Kaunti lang.
Kagabi ano?
No.
<laughs> Ayos ang jamming ano?
Kaunti. Jamming lang oh. Tigagalawang tagay ay.
Ayos na.
Yan, sa mga bata, huwag po kayong ano, iinom. Saka na pag kay may edad na.
Ano utol, may huli kaya eh. Dito lang ako naglagay ay.
Ah, meron utol.
Gawa. Ah, meron daw. Dito.
Ayan oh.
Eh.
Tatakas na yung iba.
Ano yun?
Hipon, dami oh.
Ay, ito utol ay pagkakadami dito ng beses. Ay, sana ako doon sa dulo, utol.
Ay.
Doon sa pinag-anuhan, yung kubuhan ay madalian. Ay, dito na ako sa tabing daan.
Oo.
Yan. Oh. Ano utol tamo? Masasabi mo utol?
Baka dami utol eh, no?
Ah.
Baka ari po ay 8 piraso.
Ay, may katang ba? Wala.
Isa utol.
Ah, ay puro hipon.
Oo.
Handa utol.
Tignan mo.
Ah, ay jackpot po ano. Ah, pagkadami po.
Mga 8. Dami.
Ay, salamat po.
Ari utol dito muna sa tabi o paano?
Ah, oo, dyan muna. Dyan natin dadaanan. Andun pa yung isa.
Malamig ano kuya?
Ah, kailan nga ba?
Pinahiliguan po yung kabayo.
Ano na? Alay. Kadalawa nga ba? Tatlo na yan. Ah, tatlo. Malaki na, ano?
Ano nga ba tawag ko tol pag hindi niliguan yung ano?
Kalmadura.
Oo, oh, kalmadura.
Oo, kailangan yung liguan po.
Ito po ay ano mga kainsan.
Sa kalmadura yan ay.
Liliguan mo kahit tuwing ikalawang araw, ikatlo. Para po hindi ma...
Araw-araw ba kuya yan, ligo?
Kahit hindi magkaroon ng kalmadura, ang likod. Yung baka kumbaga sa tao ay balakubak.
Pwede mo pinalalang siya o kaya yung gagataan ba ang likod.
Langis ng niyog, ano?
Oo.
Para umangat.
Oo. Lalo pag tag-ulan.
Oo, kalmadura.
Yun. Hindi utol tayo. Utol din ito.
Ako, panghakot ko yan ng ano? Panghakot po. Ah. Mga panghakot ko yan ng pakalakal sa bundok.
Oo, yan. Niyog, okra. Ini utol, oh. Pagkalang laki ng balubid dito ng isang araw.
Na ano?
Balubid, pagkadami dito.
Oh.
Oo. Diyan lang, nakadapa-dapa. Ari utol, oh.
Ay.
May libreng ulam po.
Areho, tatlong tain.
Yan. Ano kaya? Ay, ibang pag, ano, angat ba?
Oo.
Baka matanggal ka mo yung ano.
Hindi. Tsaka yung tamang pagpapain ng utol.
Oo.
Dapat are, aring nguso, nakaharap lagi doon sa ano, kung saan nanggagaling ang tubig.
Taas. Oo.
Dahil pag po ito ang inilagay, are, napupuno ng ano, layak.
Layak, oo. May huli utol. Di daw. Ano?
Ah, meron utol.
Ah, nagagalawan ah.
Oo.
Ayan po, yun oh. Katang ba?
Katang at hipon utol.
Ay, rambol uli ano.
Isa.
Ilan sa palagay mo?
Dalawang hipon. At tatlo.
Ah, ah.
Tsaka tatlong katang.
Ay, jackpot ano. Nasaan yung kasamahan?
Dapat pagpapain utol, ganun rin ano.
Oh, ganyan po ang tamang pagpapain.
Ari po ay huwag ari. Ganun. Ang mahuhuli po niya ay layak. Yung dahon. Dito na utol, dadaanan ba natin ito?
Oo, dito na. Diyan ang ating ahon ay. Ay, utol, hapla, utol.
Ano yun?
Hapla.
Marami din.
Ay, ito ay ginigisa lang utol ah, ang luto.
Oo. Ah, sarap niyan.
Sa atin marami din dito ah. Marami din sa atin ah.
Oo.
Ito po hapla oh.
Masarap yan nilaga, utol.
Doon sa may ano ata pinanguhanan yun, sa may lawigi. Saan ba yun?
Oo, dami.
Yun, ito po.
Hapla.
Hapla po ito.
Hmm.
Babalik natin. Tapos pagka utol may buntis na hipon, yun ay binabalik dapat sa ilog para hindi mawala ang similya.
Oo. Para ano, sa susunod ay dumami.
Mas dumami. Oo, mauubos ang similya pag kinain. Yung buntis naman, kailangan ibabalik. Kahit hindi lang sa hipon, isda, kailangan ibabalik po.
Hmm.
Mawala, malilikom.
Ayun nga daw, yun ang gusto nila, ano? Masarap <laughs> yun.
Ah,
Yun tiyan. Pero dapat ihuwag, ano?
oo.
Pero sa dagat, baka naman marami, edi hinihuli mo. Dito lang ito natin yung lalaban.
Di yan.
O sa mga usukan yan.
Sarap maglaba oh.
Nakadapala ang utol. Ah.
Pagkakusot mo, ilagay mo dun.
Ah.
Pagkakusot mo din eh, ilalagay mo dun. Pagpunta mo dun, isasampay na.
Oo. Pipigaan na lang utol, pipigaan.
Kaya nga.
Anong ganda, no?
Pag talagang pangangalagaan ng ilog, ang ganda maglaba oh. Kaya lang, pag dumami ang tao utol na, nasasalaula.
Ay, doon na maraming tao utol, dito madalang ay.
Saan?
Doon sa sentro na.
Walang tao dito ayan oh.
Ay, wala. Dali na kuya yan.
Ha?
Dali ang kahapon. Sige, dito na lang ako sa malapit. Para, ano, madali.
Pag talaga namang suswertehin utol ay.
Kahit saan lugar, ano.
Oo.
Ah, pagkakadami pilantikan, utol.
Ah.
Oo man, ay ano, laki pati.
Ano daw?
Puta mo ka.
Maganda pala sa mga ano tol?
Ay, sulit, utol.
Ay, dami.
Ah, ay kayo na pagka-jackpot po.
Maganda pala sa mga ano utol.
Ah,
Sa mga layon-layon talagang ganito.
yan, tamo naman, oh.
Halos araw-araw ka ata nagpapain eh, ano?
Oo, pag maganda ang panahon, pag naulan ay pinapakiramdaman ko lang.
No.
Ay, pag bumaha di sayang, mawa ano. Ah, kakatuwa tamo, utol.
Siya nga ano.
Ah.
Panalo.
Ay, si tatay nito ito ang tuwa, ay pag ganito. Ay, walang ubos, utol.
Puro hipon na yan, oh.
Diyan tayo, utol, sa tabi. Ah, nakakatuwa naman pag ganito ay. Ito yung pala lang, apat lang. Ay, doon sa kabila pa, yung lima pa. Hindi ito lang maganda, maganda tayo dito pala lang nga.
Ay, ari ang dinarayo.
Ito, dinadayo din ito.
Pwede ka rin pala ito dito magtayo ng ano ah.
Oo, nang kubo.
Ng kahit isang kubo muna. Kasi itong lugar po nila kuya, dinadayo rin po ito pag summer.
Ay, tubigan ito.
Yan po yan, mga palaya nila, tubigan.
Ay, ibig sabihin tayo ba magtutubigan na rin, hindi pa man.
Ay wala, hindi ako magtutubigan ito, tigil ako.
Ay, okay, tutubigan pangkain, ano.
Kaya nga, ari ito, ganda oh.
Ay, ganda din magpamasahe, oh.
Sarap maligo din eh.
Ito, magpamasahe sa likod.
Kaya nga, ari oh.
Ito pala maganda mamaya tayo.
Ay, tuwan-tuwa ang mga bata din eh.
Ay, ito na tayo.
Pwede pala tayo pumisto dito.
Mamaya, utol, hindi tayo.
Sarap oh.
Ah.
Kami po'y mamaya magbabanding, liligo. Sarap mag...
Anong ganda dito? Sa utol, lipain mo rin. Diyan, utol, sa gitna.
Ano kaya?
Ayun nga.
Iyo daw. Anong magandang luto dyan, utol kaya? Masarap na luto.
Lutuin natin sinigang ano, utol.
Oo. Ano, meron utol? Wala. Zero.
Meron.
Katang ano? Hipon din.
Meron, 5 hipon.
Oo.
Tsaka 5 katang.
Ay dami.
Oo.
Ay nakakatuwa.
Parang 6 pa nga yung hipon eh. Oh. Lalaki oh. Meron pa rin.
Ay salamat po sa blessing.
Nay po. Oh.
Hindi utol.
Mumukat-mukat pa po kami.
Ay anong dami ano.
Ang sarap ng tulog utol ay. Mumukat-mukat pa.
May kasamang pagod din ay.
Ay, pagod ano. Ba't pagkahiga ko utol ay tulog ay.
Oo. Mapagod din bumiyahe ah. Para po sa ano, sa gilid ng bato malaki.
Ano kaya utol? Meron.
Ah, ay lalabas na oh. Ang lalaki utol oh.
Hindi kaya nakatakas yung iba, no?
Ay hindi, eh pagkalalaki.
Nando?
Tamo to, tingnan mo.
Ah, marami din.
Dami oh.
Mamaya pagtataktak utol.
Oo, kitang-kita ito. Nandito po muna. Dito na utol muna.
Doon sa,
Yung kawayan oh, yun.
dadaan na lang natin.
Oh, pangbalog dito muna.
Mamaya po, mga kaisan, tataktak po namin.
Lahat may huli utol ano.
Lahat.
Nakakatuwa. Ay, laki pa to.
Ay, ano mo yung ano ay, ano nga ang tubig, kumbaga ba'y sagana pa.
Ano? Oo. Eh, ano?
Aba, kahapon doon sa amin ay bahang-baha eh.
Oo, sa Tayabas ah, ano?
Pero yung type pwesto namin mataas.
Hmm.
Kaya lang ay first time bumaha, nabaha na rin po sa lugar namin.
Doon sa bangbang. Pare utol.
Yung ibang lugar na mababa ang tayo.
Ah, pilantikan utol.
Marami din.
Abay, oo ah. Ah, katuwa ano? Ah.
Ano daw?
Oo, tamo.
Tingin daw.
Oo. Alugin mo.
Ay siya nga ano. May malaki pating katang.
Oo, meron.
Crabs ba yan? Ba't iba ang katang din eh?
Nasaan?
Parang mud crabs.
Ay, oo. Ah, sarap ng prito, utol. Ah, ah. Doon tayo sa baba, utol. Ay kami nagpapakain ng mga alaga.
Ah, kahapon.
Pagbaba ko eh.
<laughs> Ay, dali-dali yan.
Oo.
Sarap itong ano ay, sarap po yan ito ay.
Oo.
Lalo pag sinabawan. Ah.
Ay, sariwa, utol.
Ano utol?
Ay, utol, mas, aray, pinakamarami.
Ano kaya?
Oo, tiyan mo.
Ah. Hindi.
Oo, ayun oh. Marami.
Ay, oo.
Mga 8.
Hipon katang utol.
Oo.
Ah, kakatuwa. Ay, lahat pala. Ay, jackpot tayo utol.
Lahat ay meron ah. Meron pa ba, utol?
Ayun pa isa yun.
Dito na muna ito.
Ah, malalim utol. Yan, malalim.
Saan?
Yan, unahan mo.
Ay, kung dala ko pala yung pante, ay tilapia, utol yan tayo mahuhuli din.
Ay, dito utol, tilapiyaan ito.
Sa susunod pala.
Oo. Utol, dyan muna, utol, dyan muna. Oo. Dito tilapiyaan, dito kami nangingilaw ni Uyaw ni.
Sa susunod, utol.
Doon utol, umikot ka kung ano, may daan dyan. Nakatuloy namin utol, yan. Pag nabaha, oo.
Ah, pag...
Nakapabor ano utol, nakapabor.
Ah. Siya nga, ano. I mean, ano pati, may sanga.
Aba. Ay, hawakan ah.
Ay, diyan kayo nadaan.
Oo, di yan ah. Pagbaha na.
Allah.
Hindi na kami na ano, ikot doon sa dulo.
Ah.
Surkata na. Yan.
Ay, ayos, ano.
Are utol, buklat tayo utol.
Asan? Ikaw na, utol.
Yan, sa unahan.
O ako na.
Ikaw na, ikaw na. Yung bag mo, baka mabasa.
Ba, malalim din pala, are. Eh. Oh, meron din, utol.
Ah, meron. Hipon. Ano?
Mga 8. Tatakas na yung iba, utol, eh. Oh.
Ay, kaya nga dapat sabi ko tara na ay.
Ay, marami, utol, are. Mga 15.
Eh.
Ah, marami tamo.
Ah, dami.
Ayun, doon, dami, oh.
Ah, ah. Hindi.
Itong dami, tiyan mo.
Ah, pagkakadami nga ano.
Mm.
Ah, naka...
<coughs> Oh, excuse me. Pwede ko ma-experience din niya, utol. Ano yun?
Pwede ah. Tutuloy ka ba?
Hindi ba kaya nata? Ibig sabihin niya hanggang dito ang baha, utol.
Abay, lampas yan sa ulo natin. Pag dito nakagalit ng baha.
Tara daw.
Utol. <laughs> Diyan sa may batong yan.
Eh.
Ah, ay, ang lampas pa nga.
Parang na curious ako din, hindi kayo nadaan.
Tara tol, oo. Gusto mo bang maano? Tara, sama tayo.
Ma-experience, pare.
Saan tayo ano?
Kaya mga kainsan, ang sabi po ng kuya, pag nabaha po, abot hanggang dito.
Yan.
Hanggang din sa batong ari, utol. Lampas pa.
Oo, diyan, lampas pa. Ah, ito naman utol ay nakakatakot pagkabaha. Ah.
Dini kayo nadaan pagbaha.
Oo, diyan ah.
Ay, tara daw.
Testing natin kahit di baha utol.
Nakikurious ako mga kainsan na eh.
Gusto mo ma-experience, utol.
Oo, wala nang lubid. Ay, dini baga, dini.
Ha?
Aba, pagkataas din pala, ano.
Yan, gusto ma-experience ni utol. Sige utol, akyat. Ay, madulas yan.
Dini ang daan ninyo. Aba, ang hirap din pala, no.
Ay, may lana nga oh.
Dito na kami nadaan.
Ay, lana ng mga <clears throat> lokal, mga kainsan. Oh, ari po oh. Baka lahat ng mga nakatira dyan, kuya.
Oo.
Dito na daan.
Dito. Sige tol, una.
Baka po mapapanood ninyo oh. Malagyan po ninyo ng ano dito. Ang tawag doon, kuya?
Yung hanging bridge.
Hangin bridge.
Aba, nadikit oh.
Pero mo, sinauna pa rin po yung ano. Yung dinadaanan nila. Hmm? Sa mga bata pong manonood, huwag niyo pong gagayahin ha. Ano ba hindi tulga po?
Hindi naman.
Parang ibinigay talaga ni God na gawin itong daan, tamo.
Oo. Oo.
Hmm. Susunod ka ba utol?
Kumbaga eh, gamit ito sa ano pag nabaha nga.
Hindi na. Susunod ka ba utol? Hindi na.
Pupunta dyan.
Yan oh. Sa mga bata ho, huwag kayong aakit sa ganito ha.
Ingat lang ako tol. Baka madulas.
Hmm, yan.
Inihilig ni ano eh.
Oh.
Ni Papa G ano tol, inihilig.
Oh, siya na ang mismong gumawa.
Oo. Para hindi mahirapan daw.
Hmm, ang galing eh. Oh. Hindi ka utol malapak.
Ay, hindi.
Yun, hanggang doon daw ang tubig. Tapos, aray oh.
Ah, talaga. Bakit pala ang
Ah, galing din, may hawakan din eh. Oh. Hmm. Katakot utol. Aba!
Utol ka ba? Ah.
Katakot utol.
Ay, pag nabaha pa, lalo na.
Gagapang din eh. Ay ako na din eh utol. Hanggang dito na lang tayo utol.
Hindi tuloy ah.
Aba, baka katakot.
Hindi. Kaya nga experience ay.
Hanggang sa dulo.
Sige.
Ikaw utol, ikaw lang, ikaw lang.
Oo.
Ah, wari ko eh. Lumpa tayo din eh. Di ba, po?
Ay, sariwa lahat yan.
Jimilina. Bay, ayos. Hindi ba utol, ano din eh?
Hindi.
Ikaw utol, mamaya ako muna.
Ah, sige, isa-isa lang.
Eh, nakakatakot utol.
Nauga ba?
Oo.
Ay, tara, kung kami balik na.
Balik na utol, balik na.
Balik, balik.
Ayos, ayos naman, kaya lang eh. <laughs> Ayos utol, ayos na.
Kala.
Dito kayo natawid lagi.
Oo. Ay, maganda pala yung umpisa doon.
Ah, ah. Oo.
Ay, paano pag inabot naman ay doon nang gagaling nga ah. Pag inabot lang naman ay siyempre pagka hindi naman ay sa baba na ah.
Oo.
Ay, kaya doon magandang simula. Sa dulo pa parte pala. Okay.
Delikado rin po. Kaya lang eh, no choice this, no choice. Dahil yun talaga dadaanan para makapunta sa kabila.
Pero pag manggagaling doon, ayos man, utol, gawa ng yung dulo ay. Kumbaga lapat na doon sa sanga. Ano?
Oo.
Pero safe na rin ito, gawa na may hawakan utol, oh.
Oo, may hawakan kaya lang eh.
Hindi man ito mapupunggi ay, oh.
Mm.
Dapat ay.
Parang sadya pala ting ginawa, parang tuloy talaga ano.
Eh, dito pala utol, ang ano, parang nakakatakot. Walang tinanggal ang hawakan.
Eh, yun nga ay.
Oo. Dapat hindi, oh.
Dapat mo utol hindi na eh, sayang, yung malaking yan.
Tinanggal? Ha?
Dapat din na utol tinanggal yung malaking yun.
Dapat din eh. Hanggang din eh, pwede.
Oo.
Dahil hawakan, ay. Baka sa gabang. Ay, ito pala utol ay ano. Dating tumba.
Tumubo lang.
Ito pala si Bulaang.
Sibol nga, sibol.
Oo. Tapos nung nagbagyo uli, tumumba uli doon.
Tumumba, tas tumubo na.
Naging tulay. Ah. Magaling din.
Uy, pauwi na ni Utol.
Dahil,
Nag-aano lang po.
nangungulikta po.
Oo.
Maitaktak mo sa ano. Nagana utol.
Pauwi na po muna kami at lalagay sa palanggana.
Di na ito. Ano, tayo.
Oo. Dadaanan pa po namin ni Utol yung iba. Pero kaya parang kaya din Utol ng tricycle pa rito eh.
Ay, oo ah. Dahan-dahan lang din.
Baka abutin ng mga 7 oras din ano.
Pagbiyahe ba?
Oo.
Oo.
Yun. Ba marami pala pag naka ano na. Utol.
Patakan mo ito.
Mm. Parang galing palengke. Mga ano po eh, fresh na fresh po eh. Yung pa isa oh. Yun. Yan. Ganito araw-araw ano.
Oo.
Libre ulam ng mga kainsan.
Oh.
Yan, ang lahat mga huli. Ito.
Ang dami din po. Ay, may kalahati kilo kaya, utol.
Meron yan.
Ang dami po, oh.
Hmm?
Utol, oh. Ang dami pag naipon. Ayan, oh. Dami ho. Aba. Sobrang laki lang ko na nalagay. Ah, pero ang dami, utol.
Isang planggana, utol.
Oh.
Hindi na ah.
Ah, ah. Thank you, Lord. Ang laki po. Ay, tama po. Oh.
Oh, walang buntis, utol, ano? Ito.
Wala. Oh.
Ay, wala pong buntis. Okay yan.
Malaki ang kabaka ko na sipit, ano?
Mm.
Ang galing. Utol, anong masarap na luto?
Masarap niyan ay pwedeng sinigang.
Sinigang, ano? Sarap niyan.
Masarap po.
Ay, tama-tama pagligo natin dyan sa ilog.
Fresh po. Oo, yun. Pananghalian po yan.
Oh, fresh na fresh po. Oh. Yan, mga kaisan, sa expert po. Pwede po kaya itong ano? Kumbaga, i-cultured mo. Pwede kaya yun? Aalagaan po ba sa palaisdaan? Pwede siguro ano po, running water. Pero ang pwede siguro ano, para rumami po ba? Aalpasan ko sa ilog sa amin. Meron sa amin po, pero ibang ano sila. Kung tawagin po sa amin, Imelda. Medyo maliit.
Pagkano?
Oo, utol. Ayan si utol po. Buhat, mag-ano po muna kami. Ha, papakain ka utol ng baboy.
Oo.
Ah, sige.
Ating hahakutin muna.
Oo.
Sabay kain. Delikado kapag ka busog.
Tsaka pagbusog at magbubuhat.
Oo. Appendix, utol.
Mm.
Sumabog pa ay nako.
Ay, utol, una. Para ako susunod sa iyo.
Yung talagang pakain sa mga partner, tatlo.
Tatlong sako.
Oo. Araw-araw yun.
Mm.
Alin?
Tubig. Nakuha na, nakuha na.
Oh, naiho, tuyo.
Ah, nilagyan mo na lahat.
Yan.
Muna, naiubos na yan. Sarap yan ay.
Bayan, masarap yan. Masarap.
Wala na matitira dyan. Yan nga ang paborito ay.
Nagbibidyon tayo mama, ano yan?
Uy. Ito.
Ako na, tuyo, ako na.
Oh, sige. Hinawan.
Ay, parang hindi ka na umikot.
Oo.
Ayan. Kakain po, kakain.
Sikip pa rin ang ating tubo eh.
Almusal. Ah, sarap ng kain din eh. Oh. Tuyo. Tapos itlog.
Sikip pa rin.
Inam. Ano, Toy? Tapos ka natin kumain, Toy.
Mm.
Kakain po.
Ako'y
Nauna na ang mga bata.
Ano kain?
tuyo talaga ang aking ano, gusto.
Yan, sige ito. Kaya ito.
Ay, no, yan. Tira.
Sayang.
Sayang.
Nakain ko.
Tuyo, tapos may kalamansi.
Ma,
Ano?
Oh, katalo na.
lagyan mo tong ano.
Kanin.
Hindi.
Kanin.
Ah, sausawan.
Suka.
Ang sarap ng tuyo.
Ano yun?
Sarap.
Mapapadami na naman ang kain ko na rin.
Sarap.
Papa, gusto mo ba ng hotdog?
Ako na. Ayaw mo ba? Na.
May kape na lang yung ano.
Mm.
Dili ako yun.
Mm.
Ano asukal?
Kaya tol. Oh, hindi yun.
Ha?
Dili na.
Asukal po.